Walang patawad sa manggang bubot. <laughs> Ang sawsawan, bagoong Batangas na may sili. Sarap. Biyakin. Sarap nito. Tanggalin ang buto. Dito natin lagyan ng sili ah.
Ito pa kulang sa anghang.
Kulang ba? Sarap. Anghang ah. Kulang pa daw sa anghang niya.
Saan mo nakuha yun?
Alin?
Sili na yun.
Diyan ba?
Bigay sa'yo.
Hindi ah. Nag-ikot-ikot ba ako? Sarap. Sarap. Sarap ng bagoong tiyame. Hindi maalat. Ay, maliliit pa to nung ano. Ang sinabakan ko yung ano. Yung dalanghita na yan. Sinawsaw ko sa baon. Nakailan ata ako eh. Siguro 6.
Sarap bawang.
Hmm?
Sarap.
Ano ba? Ang sarap oh. Malaki na pero ano. Ang tawag dito pag natatanggalan ng buto? Malay ko, mangga pa rin. <laughs> Pero ito lang ang gusto kong isawsaw sa bagoong yung mga ganito. Napakasarap.
Sarap. Nene, meron pa. Harap.